Sa araw na ito ay pag-uusapan natin ang pinakabagong balita patungkol sa mga barkong pandigma ng Philippine Navy, kasama na ang pinakabago nitong frigate na B R P Miguel Malvar. Ngunit bago ang lahat, ay kung bago ka pa lang sa ating channel, ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga kaganapan at modernong kagamitan na ating pag-uusapan. Simulan natin sa isang magandang balita. Opisyal nang dumating sa Naval Operating Base sa Subic ang bagong frigate ng Philippine Navy, ang future B R P Miguel Malvar F F G zero six, kahapon lamang April four, twenty twenty-five. Ito ay isang napakahalagang hakbang sa pagpapalakas ng ating naval defense capabilities. Ang opisyal na arrival ceremony ay gaganapin sa darating na April eight, twenty twenty-five. Samantala, kinumpirma rin ng isang South Korean news outlet na kasama sa delivery ng B R P Miguel Malvar ang mga bagong ship propellers para sa B R P Conrado Yap, ang ating natatangi na Pohang class corvette sa ngayon. Matatandaan natin na ang B R P Conrado Yap ay dating kilala bilang R O X Chungju ay ibinigay ng South Korea sa atin noong twenty nineteen. Ang mga bagong propellers ay makatutulong para mapanatili ang kahusayan ng barkong ito sa mga operasyon. Sa isa pang ulat ng K B S News mula sa South Korea ay ipinakita na ang konstruksyon ng kauna-unahang H D P two thousand two hundred Offshore Patrol Vessel para sa Philippine Navy. Mga kapansin-pansing detalye, mayroong twin funnels sa magkabilang gilid, rigid hull inflatable boat ramp at espasyo para sa mga containerized mission modules. Inaasahan na ilulunsad ang unang O P V sa kalagitnaan ng taong twenty twenty-five. At panghuli naman ay isang magandang balita tungkol sa mga bagong landing platform dock ng Philippine Navy. Ang unang one hundred twenty-four meter L P D ay inaasahan na mailulunsad na sa unang araw ng Hulyo taong kasalukuyan, habang ang ikalawa naman ay nakaschedule sa July two, twenty twenty-six.
Ang mga barkong ito ay bahagi ng procurement na sinimulan noong twenty twenty-two bilang dagdag sa ating amphibious and disaster response capabilities. Dahil dito ay masasabi natin na tuloy-tuloy ang modernisasyon ng ating Philippine Navy. Abangan pa ang mga susunod na updates dito lang sa ating channel. At dito na po nagtatapos ang ating video. Maraming salamat sa panonood at mag-ingat po kayo.